Don Tiburcio de Espadaña. Pinagtataguan niya ang asawang si Donya Victorina. Donya Victorina, asawa ni Don Tiburcio. Tiyahin ni Paulita Gomez. Nandidiri sa balot. Paulita Gomez, magandang dalaga na nagugustuhan ng mga binata. Naging kasintahan ni Isagani. Makakaisang dibdib ni Juanito Pelaez sa huli. Juanito Pelaez, anak ni Don Timoteo Pelaez, nabibilang sa kilalang angkan sa lipunan. Mapapangasawa ni Paulita Gomez. Don Timoteo Pelaez, ama ni Juanito Pelaez, mayamang negosyante. Makakasosyo ni Simoun sa negosyo. Ben zayb, isang mamamahayag. May sariling bersyon ng mga balita sa pahayagan. Madalas ay walang katotohanan ang kanyang mga isinusulat. Sariling kapakanan lamang ang iniisip at hindi ang katotohanan.